Yun, magandang hapon mga brods. Mamana naman tayo. Dito na tayo sa spot. Sana makakuha tayo ng pangulam. Kahit maliliit lang. Basta may pangulam. Dito lang tayo sa malapit. Hindi pa nakadayo. Busy pa yung may-ari ng bangka. Sunod na linggo na galing. Dito lang kami sa malapit lang muna. Ano, kalma. Lapad ng hibas ngayon. Hintay ko pa yung kasama ko. Pababa pa lang eh. Oh, sunset na. Ngayon bro, abang-abang na lang. Mamaya na lang ulit kung anong makuha. Yun mga brods, nakaahon na tayo. Lang huli natin, no. Maliliit lang. May ahas dagat pa oh. Yan. Ito lang huli natin. Pang-ulam na talaga. Ngayon lang, mamaya na lang mga brod pagdating sa bahay. Kung anong ano natin. Pangkasama natin, no. Malangoy pa. Mamaya na lang mga brods pagdating sa bahay. Kunti lang. Yan mga brods, nakauwi na tayo. Yan ang kuha natin, oh.
Kinabahan na ako dyan kaya naglukso nga sa kalsada.
Oh. May pogi pa tayo nakuha, oh. Tumatalon pa, buhay pa. Pang-ulam na din. Maliliit lang. Oh, may seashell pa tayo. Nakuha tatlong piraso. Yan lang, kuha natin.
Ilagay kasi yan sa eco bag siya.
Yung pusit natin, oh. Ang lalaki, oh. <laughs> Mga bunso. Mga sanggol pa. Oh, pwede na din yan.
Yeah.
Pang-ulam na. Palibre talaga. May pamprito na tayo.
Dala mo na.
Abang-abang lang mga brods. Yan lang muna yung video natin kay wala pa tayong GoPro.
Ulit-ulit.
Yan mga brods, pamaya na lang. Pagluto na ng sinabawan. Yan mga brods, oh. Yan yung ating huli. Niluluto na natin, oh. Yan pa, oh. Yung iba, sinabawan na, oh. Yan. Huli natin. Prinito na. Para pang ilang araw na ulam na yan.
Special natin, oh. Yan, oh. Tatlong piraso. Hanggang dyan dito lang muna mga brod. Sa susunod na lang ulit. Abang-abang na lang. Sa malapit na din matapos yung bangka. Kapamingwit na naman. Mga brod, shout out pala sa ating mga subscriber dyan. Sa mga bago pa, subscribe naman. Shout out din sa ating mga walang sawang suporta. Sa mga supporters natin dyan. Shout out sa inyo. Ingat palagi. Mga brods, hanggang dito na lang muna.